Aries. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Maganda ang samahan ninyong dalawa ngayon, parehong masigla at puno ng ideya. Dahil sa inspirasyon ng iyong kaibigan, lalong lalakas ang iyong loob at kumpiyansa. Ang color red at color gold ay magbibigay sa iyo ng tapang at positibong enerhiya. Ang number seven, number eighteen, at number twenty-nine ay pahiwatig ng tagumpay at pagkamit ng layunin. Taurus. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Cancer. Ang koneksyon ninyong dalawa ay magdudulot ng kapanatagan at maayos na komunikasyon. Sa tulong ng iyong kaibigan, mas magiging malinaw sa iyo kung alin ang dapat unahin. Ang color green at color brown ay magdadala ng balanse at kasiguruhan. Ang number thirty-two, number fourteen, at number twenty-seven ay pahiwatig ng kasiyahan at katatagan. Gemini. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Leo. Pareho kayong masayahin at palabiro, kaya madali kayong magkaintindihan. Sa tulong ng kaibigan mong Leo, mas maipapakita mo ang iyong talento at sigla. Ang color yellow at color gold ay magbibigay ng liwanag sa iyong araw. Ang number thirty, number eleven, at number twenty-five ay pahiwatig ng inspirasyon at magandang oportunidad. Cancer. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Pisces. Magandang kombinasyon kayo sa emosyon at pakiramdam, may lamang at malasakit sa isa't isa. Dahil dito, mas magiging madali para sa iyo ang mga desisyong may kinalaman sa pamilya. Ang color white at color pearl ay magdadala ng kapayapaan. Ang number sixteen, number twenty, at number thirty-three ay pahiwatig ng kabutihan at pag-unlad. Leo. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Libra. Pareho kayong may malasakit sa pagkakaibigan, at sa pagkakaroon ng magandang imahe sa iba. Ang suporta ng iyong kaibigan ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon upang ipagpatuloy ang mga plano mo. Ang color orange at color gold ay magpapalakas ng iyong karisma. Ang number three, number twelve, at number twenty-one ay pahiwatig ng kasikatan at tagumpay.
Virgo. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Pareho kayong praktikal at masipag, kaya ang tulungan ninyong dalawa ay magbubunga ng maganda. Makakaasa ka sa payo ng iyong kaibigan sa mga desisyong may kinalaman sa trabaho. Ang color blue at color white ay magbibigay ng konsentrasyon at kalma. Ang number eight, number nineteen, at number thirty ay pahiwatig ng progreso at seguridad. Libra. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Aries. Magandang balanse ang naibibigay ninyo sa isa't isa. Ang tapang ni Aries ay tumutugma sa iyong pagiging mahinahon. Dahil dito, mas magiging madali mong maipahayag ang iyong mga plano at ideya. Ang color pink at color silver ay magdadala ng inspirasyon at sigla. Ang number five, number sixteen, at number twenty-four ay pahiwatig ng magandang kapalaran at pagkakaunawaan. Scorpio. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Magkaiba man kayo ng estilo, ang kombinasyon ng iyong determinasyon at kanyang sigla ay magdadala ng magandang resulta. Maganda ang araw mo para sa pagtutulungan at pagpaplano. Ang color maroon at color black ay magbibigay ng lakas at tiwala sa sarili. Ang number four, number thirteen, at number twenty-six ay pahiwatig ng kontrol at tagumpay. Sagittarius. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Libra. Ang iyong pagiging palabiro ay nababalanse ng kalmadong payo ni Libra. Dahil sa koneksyon ninyong ito, mas malinaw mong makikita kung saan mo dapat ituon ang iyong oras at lakas. Ang color violet at color yellow ay magbibigay ng inspirasyon at pag-asa. Ang number nine, number eighteen, at number twenty-seven ay pahiwatig ng katuparan at saya. Capricorn. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Virgo. Pareho kayong seryoso sa mga layunin at marunong magplano. Ang pagtutulungan ninyong ito ay magbibigay ng magandang resulta sa trabaho at personal na buhay. Ang color gray at color dark green ay magdadala ng swerte at katatagan. Ang number ten, number twenty-two, at number thirty-one ay pahiwatig ng pag-unlad at tagumpay.
Aquarius. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Gemini. Pareho kayong mahilig sa bagong ideya at mabilis mag-isip. Sa tulong ng iyong kaibigan, mas magiging madali ang pagpapahayag ng mga plano mo. Ang color blue at color white ay magbibigay ng kalinawan at positibong enerhiya. Ang number ten, number seventeen, at number twenty-three ay pahiwatig ng bagong simula at pag-angat. Pisces. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Taurus. Ang pagiging praktikal ng iyong kaibigan ay makatutulong upang maabot mo ang iyong mga pangarap ng may disiplina. Sa tulong ng inyong samahan, mas magiging matatag ka sa mga desisyon. Ang color pink at color blue ay magdadala ng kabutihan at malasakit. Ang number fifteen, number twenty-one, at number thirty-two ay pahiwatig ng pagkakaisa at kasiyahan.